Mabilis na nag-adjust ang BBM Sara Uniteam sa pagbibigay ng tulong sa mga lugar na matinding sinalanta ng Bagyong Odette. Nito nakaraang linggo kasi, naging abala ang Team Bongbong Marcos Sara Duterte sa kanilang mga caravan bago tumama ang sama ng panahon. Pero ngayong linggo, humanitarian efforts ang tinutukan ng Uniteam. Nitong linggo, personal na nagtungo sa Maasin Leyte sina Marcos at House Majority Leader Martin Romualdez para magbigay ng tulong. Si Romualdez ang campaign manager ni Mayor Sara na presidente rin ng Partido Lakas CMD.
Yung Yolanda, we brought those buckets, yung water filters. Then yung nilalagay sa balde, bubutasin mo lang yung balde, tapos lalagay yung filter.
Inabutan ng 2 million pesos na cash assistance at 2.5 million pesos na halaga ng relief goods ang Southern Leyte Provincial Government. Personal namang tinanggap ni Governor Damian Mercado ang tulong. Mula Visayas, bumaba ng Mindanao ang Uniteam para magbigay ng ayuda. 2 milyong cash aid at 5 million pesos na halaga ng relief goods ang ipinagkaloob sa Butuan City LGU na personal namang tinanggap ng mga opisyal doon. Pagkatapos sa Butuan, umakyat naman ng Bohol ang Uniteam para maghatid ng tulong. 800 sako ng bigas, 1 million pesos na halaga ng relief goods at 2 million pesos financial assistance ang ipinagkaloob sa Bohol LGU. Hindi rin nakalimutan ng Uniteam ang Cebu at nagkaloob rin ng kaparehas na tulong sa mga naapektuhan ng sama ng panahon. 10 milyon na halaga ng relief goods ang tinanggap ng Liloan LGU. Nauna na nagpasalamat ang BBM Sara Uniteam sa taos-puso at maagap na pagtugon ng donors at volunteers sa kanilang relief mission para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Odette. Samantala, nakapagpadala rin ng tulong si Davao City Mayor at VP Aspirant Mayor Inday Sara Duterte sa mga nasalanta ng bagyo. Sa kanyang FB post, ibinahagi nito nga abot sa 55 tonelada ang lahat ng food packs, tubig at iba pang mga supply ang naipadala sa Cebu. Pinangunahan din ng alkalde ang send-off ceremony sa mahigit 100 Dabawenyos na tutulong sa rescue operation kasama na ang doktor at mga social worker. Umaasa din si Mayor Sara na makakapagaan sa mga apektadong mamamayan ang pinadalang tulong para sa mga ito.